Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest, Mama sa Galig Channel, a Faith Healer also Matarder. So ngayong hapon na ito, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um Archangel Michael messages for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayong messages, advices, at spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang din at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa inyo ng ating spirit for the sign of. For the sign of, for the sign of Leo. So let's see and watch this. Angel Spirit God, please give me information para kayo sabihin sa inyo ng ating mga baraha. For Archangel Michael, messages for the sign of Leo, spend more time outdoor. So, kailangan mo ng oras, panahon, no? Kailangan mo munang kahit paano huminga sa ibang lugar, no? Kailangan mo ng unwind, guys, no? Pumunta ka ng ibang lugar, no? Para makahinga ka kahit papano, no? Lumabas-labas ka dyan. And there's a take your time to make a decision. Kailangan mo ng oras, no? Para pa magdesisyon. Hindi naman minamadali yan eh. No, kung may gusto kang gawin, may gusto kang puntahan, may gusto kang pagdesisyonan, kailangan mo muna pag-isipan para hindi ka magsisisi. No, para hindi ka um uh, tawag dito, magkakamali, no, at the end of the time. Para wala kang panghihinayangan. And it's time to leave the unhealthy situation. No, at kailangan mong makaalis sa hindi magandang sitwasyon. No, kailangan mo makalaya dyan. And ask your, um, ask Archangel Michael to help you for your situation. No, humingi ka uh, ng gabay sa ating Archangel Michael para makalaya at makawala ka dyan sa hindi magandang sitwasyon. And of course, self-respect. No, kailangan mo rin respetuhin yung sarili mo. Huwag mo pinipressure yung sarili mo sa isang bago, sa isang sitwasyon. No? Kumbaga para ka nakakulong sa isang sitwasyon na parang hindi mo alam kung paano ka papalayain, no? Or makakalaya. So let's see what is additional messages tayo with an eagle spirit. Paano natin ito hihimay-himayan? Paano natin ila-elaborate sa inyo? So let's see.
Angel Spirit, give me information po. And this something the High Priestess for something hidden agenda, something hidden enemies, maraming misteryo sa likod nito. May mga bagay na unti-unti mo nang matutuklasan, malalaman, na maaaring um, may bagay na maaaring lumabas at malantad. No, there's something that's Ten of Sword. No, there's a sabotage. Ibig sabihin dito, guys, na meron talagang sumasabotahe behind your back. No, talagang tumatraidor sa'yo. No, it's time to take an action. No, kailangan mo nang kumilos. No, kailangan mo nang gumalaw. Bakit? Dahil napapalibutan ka na ng toxic and negativities. No? Alam mo, kaya sinasabi ni ating Archangel Michael, kailangan mo na makawalat, makalaya dyan sa sitwasyon na yan dahil napaka-unhealthy. No? Hindi na yan makatarungan at hindi na yan nakakatulong sa'yo. No, there's a child na kailangan mo magdesisyon. No? Kailangan mo pag-isipan. No? Kailangan mo makalaya at makawala na dyan. No? Para ka nakakulong sa isang sitwasyon ng punong-puno ng, kumbaga, blockages. No? There's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment. May mga bagay na matutupad na dito. No? May mga bagay na may sasakatuparan mo na dito. No, there's a Queen of Wands, be confident. Basta lakasan mo loob mo, maging matapang ka, alisin mo yung takot at pangamba mo. Now, what is the High Priestess? Represent the King of Cups, emotional healing, na mas magiging kalmado ng pakiramdam mo ngayon. No, ngayon, kumbaga unti-unti nang nalalantad sa'yo. Ano ba talaga yung purpose mo dito? And there's the Ace of Cups, no? Kumbaga, tinatraidor ka, sinasabotahe ka, da, maaring meron ditong betrayal talaga na nangyari pagdating sa relasyon. No, maaaring meron palang kinakasama na yung asawa mo, no? Or either meron na pala tong, un, kumbaga, tinatagong kabit, no? Or maaaring meron na tong tinatagong karelasyon, no? Mag-ingat kayo. There's a Chariot card. Or either lantaran na, no? Mamaya nagsusumiksi ka pa rin dyan na alam mo nang pinagpalit ka. And this is a Nine of Cups, no? There's a lot of offer coming in for you. Maraming parating na offer sa'yo. Huwag mong stay yung sarili mo. Kaya there's a self-respect eh. No? Parang nawawalan ka na ng respeto sa sarili mo dahil nag-i-stick ka sa isang sitwasyon na alam mong komplikasyon. No? Komplikado na. No, the Eight of Swords represent, guys, with the Moon card. No, truth reveal. No, malalaman mo lahat ng katotohanan dito. No, talagang kailangan mong uh, matutunan pakawalan, no, yung sarili mo multo. No, natatakot ka eh. What is the Nine of Cups? No, there's something the human, you're feeling stuck. No? Parang feeling mo hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. No? And there's a Hierophant for lesson learned. Matuto ka, no, sa mga nangyayari sa'yo ngayon. No, kailangan mong magising sa katotohanan.
What is additional messages? Ano to? Parang ano to eh, parang namamangka sa dalawang ilog, no? What is additional messages? And of course, there's something the lovers, see? Kumbaga, there's something hidden agenda talaga. No? Kumbaga, sinasabi dito, pakawalan mo na kung ito ay hindi makakabuti sa'yo. No, there's a Three of Swords, no? Talagang sinasaktan ka back to back. No? Talagang harap-harapan. Maging mature ka, maging grounded ka dito, magdesisyon ka, iwan mo, umalis ka dyan. And there's a Four of Wands, no? Doon mo makakamit ang tunay na kaligayahan. No? Makakamit mo ang tunay na saya doon. Doon mo makikilala yung tao magpapatibok sa pihik ang puso mo. And there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka sa sarili mo, sa buhay mo, no, sa sitwasyon mo. Huwag mong ikulong yung sarili mo dyan sa sitwasyon na yan dahil hindi ka makakalaya dyan. There's a Page of Wands, may good news. May magandang balita dito, no? Kumbaga, maaaring magising ka na sa katotohanan talaga. And because there's a Four of Pentacles for saving money. Protection at pangalagaan mo yung grounds mo dito. Even your territory. <coughs> Excuse me. And because there's a Page of Cups, tama ang hinala mo, tama ang hinala, tama yung nasa isip mo. No, meron dito guys na gayuma. No, maaaring kaya to nagkaganto kasi ginagayuma yung person mo. There's a Hermit card. Spiritual enlightenment. No, maliliwanagan ka dito. No, humingi ka, humingi ka ng tulong sa ating gabay na makalaya ka sa hindi maganda sitwasyon. No, there's a Four of Swords. Parehas kayo eh. Para kayo na-hypnotize parehas ng person mo. No? Talagang magkasama pa talaga kayo sa bahay, ha? Pasabog to. And there's something the Empress card for rebirth. No? Kumbaga, there's something guys na magkakaroon ka ng bagong simula. Panibagong pag-asa. Huwag ka mag-alala. No, at the same time, there's something that everything is okay. Everything is fine now. Parang pinipilit mo na lang maging okay ka. No? Kailangan mo palayain yung sarili mo from this scenario. No? Kung hindi naman to tungkol sa love life, tungkol naman to sa trabaho. Para ka nakakulong sa isang sitwasyon na gusto mo nang umalis dyan. No? So let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Alamin na natin yan guys, so let's watch this. Okay, pagdating sa finances and career. So there's a Nine of Pentacles with a blossoming. May paglago talaga ng finances. No, gaganda talaga ang um, pagkakaperahan mo. No, may potential ka para maging masagana pamumuhay mo. And there's a Wheel of Fortune. There's a destiny is yours. No, there's a blessing. No, there's a something, a karma. No, magiging maganda daloy ng kaperahan mo. Huwag ka mag-alala. No, there's a Two of Swords. Kailangan mo lang magdesisyon. No, kailangan mo lang mag-take ng action. And there's a Five of Pentacles dahil kumbaga nakakaranas ka ngayon ng financial crisis, financial loss, financial difficulty, no? And there's an Ace of Wands, no? Magbuo ka ng plano, no? Pangarap. There's a tower moment for major changes. Baguhin mo na, no? Yung mga nakasanayan mo, ng mga, naka, mga um, nangyayari ngayon, no? So let's see what is additional messages pagdating sa love life.
So there's an Ace of Pentacles na may kinalaman talaga sa finances. So ibig sabihin kaya ka nananatili dyan dahil it's either, um, kumbaga, umaasa ka sa asawa mo or either may negosyo kayo, no? And this is something the King of Wands, no? There's a something and look at the bigger picture. Tinitignan mo yung magiging kalalabasan ng eksena na to. Na parang sinasabi sa'yo dito na kaya ka kumakapit dahil alam mo na bibitaw din siya, no? Dito sa tao na yon. No, there's another story. Nagkakaroon ka na ng anxiety, sleepless night. Sabi ko na nga, bagay na human person mo eh. And there's a justice card, no? May hustisya. Na makukuha mo yung mga bagay na what you deserve. No, and there's a three of wands. The waiting is over. No, makakamtan mo na ang hustisya dito. No, and there's a the World card. Some of you maaaring mag-travel ka pa or maaaring nasa ibang bansa ka. No? Let's see what is additional messages pagdating sa kalusugan mo. No, and this is something that's ten of wands, something burden. Mabigat talaga no, ang nararamdaman mo, nararamdaman mo. There's a two of cups, no? Hindi mo alam kung kanino ka ma, kumbaga, hihingi ng tulong. And there's a the Fool card, no? Nananampalataya at nagtitiwala ka sa ating Poong Maykapal. No, at the same time, this is something na Six of Swords, makakaalis ka rin dyan sa situation na yan. Huwag kang mag-alala. And this is something that Two of Pentacles, magiging balanse na at magiging, mag, magiging maayos din ang ka, kalagayan mo. No, may, there's a Five of Cups, no? Some of you guys, no, parang bibitaw na talaga dito. Parang, parang nawawalan ka na ng pag-asa. No? So, let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo with the magical fairy messages and advices, and of course, pick a card, yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, no, pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Ngayon pa lang, mag-isip ka na ng tanong para mamaya, um, pipili ka na magiging sagot. No? Pipili ka with a one, two, or three. No? Pipili ka sa tatlo na yon at doon mo malalaman kung ano yung magiging sagot sa tanong mo. Yes ba or no? So, let's see, guys, no? Umpisa na natin with the magical fairy messages and advices. So, let's watch this. Let's see what is the magical fairy messages represent. Magical fairy messages represent what? And there's some summer. No, ngayon summer season, maaring masasagot na lahat ng katanungan mo. No, at the same time, do some research, no? May mga bagay na kailangan mong unawain, tuklasin, pag-aralan. No, just being yourself, no? Kailangan maging totoo ka at maging tapat ka sa sarili mo. Kung ano yung nararamdaman mo, yun ang sundin mo. What is the Yin and Yang Oracle card represent what? Represent, guys, with a Venus with an offer. Marami kang offer na paparating. There's a spying, looking, watching at you. Marami nakasubaybay sa'yo. Marami nakatingin sa'yo dito. And there's a chemistry. May chemistry talaga dito. Or either meron talagang may gusto sa'yo, guys, ha. Nag-i-stalk to sa'yo by social media. So let's see what is our synchronicities represent what.
Four synchronicities represent with the wildness. No, magiging mas mabagsik ka na, palaban. No, parang babaguhin mo na yung sarili mo dito. No, this is something na fortune. No, there's a wheel of fortune talaga. No, there's a destiny to happen. No? And there's a crystal with a night vision. So, maaring unti-unti nang tumatalas ang iyong intuition. No, maaring lumalabas ang kakayanan mo, kaalaman mo dito, no? Maaring nakikita mo na yung mga posibleng mangyayari. What is the romance in your Mystic Love Oracle deck represent? With the between the lines. So, may mga bagay dito na unti-unti na malalantad sa'yo. No, there's a family security. No, pinapangalagaan, pinoproteksyonan mo ang iyong pamilya. No, what is additional messages for an angel's number represent what? Represent, guys, with the nineteen nineteen with the cycle. No, unti-unti na magkakaroon ng changes sa development sa sitwasyon mo. Karma will be paying you a visit. Release the need to control because you can not force things. Learn your lessons so they don't repeat it in the near future. Make some space for a new experiences. So let's see what is the money, money move oracle deck. And there's a success. So see, magtatagumpay ka. No, parang framework, no? You're dealing with a framework. Na talaga may mga pinagdadaanan ka na daan, na paraan yun. No, para um, sa magandang kinabukasan na malalasap mo at mararanasan mo. You're on the right track. No, nasa tamang direksyon ka, huwag kang mag-alala. No, choosing the right directions and actively overcoming difficulties. Sa likod ng mga pinagdadaanan mo, mga nararanasan mong problema, kasama siya sa tagumpay na malalasa, ma- mararanasan mo. And there's a part of the light, no? What is the part of the light represent what? And of course, there is something, guys, we release. No, release. Unti-unti nang aalisin, tatanggalin sa buhay mo yung mga bagay na alam na hindi nagsiserve sa'yo. I no longer struggle with the fear of challenges of life. I take control of my thoughts and embrace each stage of my journey. I focus on what I cannot change. I surrender what I can to the divine. Trusting the process, I believe that everything will unfold as it should be. Now, ibig sabihin nito, kumbaga, kung karapat dapat para sa'yo, ibibigay sa'yo yung mga bagay na yun. Nagtitiwala ka sa tamang proseso. No, kung inaalis sa'yo yung mga bagay na yon, kung taon taon, tong itong tao na to tinatanggal sa buhay mo, kumbaga sinusurrender mo. No, there's a what lies beneath with the future. No, ipinagkakatiwala mo or kailangan mo ipagkatiwala sa ating Poong Maykapal. What lies beneath with the future? Represent, guys, with a red, red lipstick stain. So, sa ibig sabihin dito may bakas. No, mayroong, kumbaga, may ebidensyang maiiwan. No, malalaman mo kung ano ba talaga ang punot dulo ng eksena na to. And there's a shadow work represent what?
Let's see. And there's something, guys, with the right, ride the storm. Let chaos at turbulence cleanse your spirit, no? Hayaan mo, no, yung pag, yung mga karanasan, mga, mga nangyayari sa iyo ay paraan niya na para sirain, no? Yung mga nasa paligid mo, yung mga taong, uh, kumbaga, hindi mo makakasama hanggang dulo, no? Isang paraan niyan para tanggalin sila, para yun yung paraan na yon para alisin sila sa buhay mo, no? Ngunit ang paraan na yon ay masakit at mahirap dahil masasaktan ka. Pero isang paraan yon para tanggalin lahat ng bagay na hindi mak- hindi na makakabuti sa haharapin mong kinabukasan. There's a clarifying for a love situation. Let's see. Clarifying for a love situation represent, guys, with um, turbulence. No? See, talagang sinisira yung eksena dito. No? Unti-unting gumuguho. Heal unresolved conflicts with kindness, not anger. No, wag mong, kumbaga, pangunahan ng galit. No, wag mong pangunahan ng inis lahat na nangyayari. Hayaan mong humilom lahat at na maresolba kung ano man yung mga bagay na nagbigay komplikasyon. No, kung ito ay katapusan na ng eksena, that's it, no? Kailangan mong tanggapin lahat ng bagay na yon. And there's a clarifying for a life situation. For clarifying for a life situation, represent with the tribe and believe. No, embrace growth and trust in the promise. Keep an open mind. Answer reveal the path of fulfillment. So see, kumbaga harapin mo ng may paniniwala at lakas ng loob lahat ng bagay na nangyari sa buhay mo. Tandaan mo, magtiwala ka sa pinangako sa iyo ng ating gabay na may mga bagay kang masisilayan, makakamtan, makakamit ang tunay na tagumpay. Kaya unti-unti mong nakikita eh, no? Nagkakaroon ka ng visions and intuitions, no? Ibinabahagi na sa iyo yung posibilidad na mangyayari sa hinaharap mo. No, buksan mo ang mata mo, buksan mo ang paniniwala mo, buksan mo ang pananaw mo na makakamtan mo ang tunay na kaligayahan sa puso, sa isip at sa salita at sa gawa, no? Lahat ng bagay na yung makakamtan mo sa bawat ikot ng kapalaran mo at bawat ikot ng kamay mo, no, makakamtan at makakahawakan mo na ang gusto mong makamit sa buhay mo. So let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, let's proceed tayo with a yes or no pick a card. Let's start na tayo with the number one. Wala na tayong paligoy-ligoy pa, guys. Eto na yon. Number one. There's a something, guys, with a no. Obstacle too large, seek another way. So, ibig sabihin, mas ma- malaki itong pinagdadaanan mo ngayon. No? Humanap ka ng ibang paraan para makaalis ka dyan. No? Huwag kang magstay sa isang situation na alam mong mabubulok ka lang sa sitwasyon. No?
What is the number two represent what? There's something I know again. Burnout, not caring, your drive dies quickly. No? Kumbaga, unti-unting nasusunog na eksena, no? Ibig sabihin dito, unti-unti na nawawala kung hindi ka magpe-pay attention sa lahat na nangyayari, no? Lahat ng bagay nito maglalaho, no? Lahat ng pinaghirapan mo, lahat ng gusto mong gawin, hindi mo yan makakamtan. What is the number three? There's a yes, no? Clearing the air, refreshing change. No, linisin mo yung nasa paligid mo. Linisin mo yung mga bagay o alisin mo yung mga taong makakasira ng pag-unlad mo. No, paraan to para muling sumibol ang panibagong ikaw. No, this is something na maaaring ipakita at ibahagi na sa iyo yung you, uh, kumbaga, a better version of yourself. Maghanda ka. Babaguhin ka nito. So guys, this is Archangel Michael messages for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw ng biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye. And babush.